Hello! Magkape tayo. Ipit mo na akong buhok para akong bruha. Bruha. Ipit muna tayo ng buhok. Mag-ano muna tayo ng buhok. Kasi para na tayong bruha. Ganyan-ganyan lang muna natin. Nagsaing na ako. Mm. Pagkatapos natin magsaing, salang lang naman natin yan eh. Mag-aantay lang tayong maluto yan. Pagkatapos, mag-display muna ako sa tindahan habang wala pa. Tara, samahan niyo ako. At dala-dala ko to, wala pang laman. Mm. Lalagyan natin yan. Mm. Wait lang, ha? Wait, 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 wait lang. Tcharan! Kaka! Hello mga ganito at saka ano, mga pogi dyan. Mag-coffee tayo kasi morning ngayon. Kailangan malakas tayo para sa ating mga anak. Ay! Grabe na yan. Dapat, morning pa lang, masaya na tayo. Smile, smile. Hello. Ay. Ubusin natin to. Gusto ko kasi yung may tsaa. Kaso, naubusan na yung tsaa. Ito. Halu-haluin muna natin. Ang aking store ay small store lang yan. Pero laban lang. Mm, ganyan, ganyan lang tayo. Oh, ikot-ikutin natin. Mm. Mm. Ganyan. Mm. Eh, ngayon, ang gagawin ko ay mag-display muna ako. Higop muna tayo. Higop-higop muna tayo. Mm. Sarap. Kagaya mo. Ay!
Sarap pag mainit yung ano, tubig. Pag malamig, ewan ko lang. Sarap talaga. Yum, yum. Mm. Good morning, good morning, good morning, everyone. Mm. Higop ng higop. Display, display tayo. Mm. Display muna ako, ha. Kailangan multi multitasking tayo, guys. Para may papasok na grasya. Oh, pasok!
Ito, ito tayo. Halika, tara, samahan. Sama, sama, sama kayo para masaya. Mm. Display natin to. Dito, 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 dito. Samahan niyo na ako. Para masaya. Mm-hmm. Dito, oh, lalagay ko yan dyan. Dito ko yan lagay. Lagay natin. Haba lang konti. Ano ba to? Mm. Butas pa naman tong ano ko. Ah, ito pa. Mm. Lagay natin. Oh, ayan. Malapit na tayo matapos. Bongga. Konti na lang. Konti na lang. Ah, di ba? Tapos din. Mm. Sige, magkape na tayo. Kape kape tayo ulit. Hingal konti, konti lang naman. Dito sa probinsya, kailangan din talaga masipag tayo. Yes, birch free. Yan. Good morning. Gulat ka pa ha? <laughs> Good morning. <laughs> Sama.